So guys, ang ganda dito oh. Ang linis. Yan. Yun, what's up mga kabady ko dyan. So guys, ito na nga. Gamit-gamit ko na yung ating nabiling GoPro. At simulan natin yung paggamit dito. Yan nga, si Anna uuna na doon. Ayun na siya. Yan. So guys, doon na tayo magkikita sa Nankan. Mamaya. Mi, shoutout ka Mi. Mi, shoutout. Yan. So guys, mamaya na lang. So guys, kuha tayo ng isang U-bike dito. Yan. Ito, bigyan ko.
Talaga. Yan. So guys, gumamit ako ngayon ng U-bike. Ito ang gamit ko ngayon. Yan. Yung gamit ko na U-bike ngayon. So guys, kung gusto niyo makita kung ano itsura ng arkila ng U-bike, meron akong ginawang vlog dyan about dito sa U-bike na to. Lalagay ko na lang dito sa screen yung link, yung description ng link, ay description, para mapanood nyo rin yung vlog na about dito sa U-bike. Yan. So guys, may na ulit guys. Bike na ulit tayo. Mi, may motor ah. Mi. Mi. Dito. Diyan, liko ka dyan. Yung palengke yan, di ba? Yeah.
Yun, sa mga kabady. So guys, dito na kami ngayon sa ano.
Uy, wala pa.
Wala pa ba? So guys, nandito na kami ngayon sa Nangkang Park at pinark ko na yung U-bike doon sa may parking lot niya. So guys, ngayon, tatawid kami, naghintay lang kami ng go. So guys, check natin itong GoPro natin na yung na-try ko na siya sa yung stable ba yung kuha niya doon sa bike na habang nagbabike ako. Ngayon, tatry naman natin habang naglalakad tayo. I-try natin yung GoPro na to. So guys, mamaya na lang. Bye. Hello guys! Ngayon guys, tatry naman natin yung audio kung malakas ba siya.
Tayo?
Yan. Audio test, 1, 2, 3. Okay. So guys, try natin yung audio kung gaano kalakas yung mic niya. Yan. Mi, salta kami. Mi.
Audio 1, 2, 3.
Yan. So guys, lakad-lakad kami. Ang dami naglalakad dito. Yan. <laughs> Partner, partner sila, matatanda. Yan.
Ibig sabihin, matanda na rin tayo.
Yan. Ay, may aso. Cute ng aso. Yan. Try natin to. Ay.
Ay, doggy, doggy.
Check natin. So guys, i-edit ko na lang to. Ikakat ko na lang. Para i-comment nyo sa baba kung okay naman ba yung audio. Comment down below. Yan.
Comment down below.
Nag siya? Nag-bike na.
And don't forget.
Yan. Dami nagtitingin dito. So guys, okay na. Mamaya na lang ha.
Ha?
So guys, itatry natin siya ngayon habang naglalakad. Medyo yuyugyug ko yung aking monopod. Kung check natin. Yan. <clears throat> Na-check na natin habang nagbabike ako. Pangalawa yung ating sounds. Na-test na natin ngayon. Titest natin yung habang naglalakad tayo kung gaano ka-stable yung kuha niya. Yan. Ngayon medyo niyuyugyug ko yan. <coughs> Yan. Niyuyugyug ko. Yan. Yan. Medyo niyuyugyug ko para malaman natin kung talagang totoo ba talaga yung maganda yung kanyang stabilization. Yan. So guys, maganda. Ang dami nagja-jogging dito. As of now, ano na eh, alas 5. Ay, alas 6. 6 na dito guys sa Taiwan. Yan, napakalis dito. COVID free. Disiplinado mga tao kaya may takot sa batas. Yan ang maganda sa Taiwan. <clears throat> Tsaka dito kahit maglakad ka ng mga alanganing oras, mga alauna, alas 2, walang gagalaw sa iyo. Kasi nga dito, gumawa ka ng kalokohan, makita at makikita ka dahil sa daming camera. Yan. Ay. So guys, yan. Medyo niyuyugyug ko yung camera, in-wave ko para malaman natin kung talagang stable ba talaga yung kuha niya. Yan. <clears throat> Yan. Maya tatry ko mamaya tumakbo. Yan. Okay. So guys, ang aking setup dito is 1080p. Tas yung kanyang frame is nasa vision.
Tabi.
Nakuha na ba natin yun? Yan. Nasa 30 lang yung sinetup ko. Yan. Ay, ko. So maglakad-lakad. Yan. So guys, sa mga nagtatanong nga pala kung saan ko nabili tong GoPro, binili ko to sa may Nova Taoyuan branch. So guys, na meron akong vlog na ginawa doon, ilalagay ko rin dito sa may baba description para pupuntahan nyo at pwede kayo makakaroon ng idea kung saan ko nabili tong GoPro. <clears throat> Yan.
Ate, may Nova. Yan. Makita natin yung ilog. Yan. So guys, yun lang. Check natin ulit. I-test natin naman. Magta-test naman tayo habang tumatagbo. Okay guys. Yun ang gusto ko sa Pinas. Yung may taniman. Yun ang gusto ko. Fresh. Meron pa doon sa dulo. Yung fresh na, alam mo talagang fresh na gulay. So guys, ngayon, itatry naman natin yung time-lapse. Yung time-lapse naman siya. Yan, para matry natin. So guys, ito na yung time-lapse na footage. So guys, yun nga mga kabady. Natry na namin time-lapse tsaka yung time warp. So guys, yun. Ngayon lakad-lakad muna kami dito sa mga ano, dito sa park. Tayo tayo. May kotse, may kotse. Yan. So guys, mamaya na lang ah. Yan, okay. Magkakape muna kami. Bye.
Nga pala, no, coffee.
So guys, dito tayo.
Wala.
Tampi tayo dyan. Yan dyan. Try natin.
Remember.
So guys, ito na yung footage ng Tatalon. So guys, ito yung mga picture na tinry namin, chinat namin, na quality ng picture ng GoPro. Ito guys yung mga picture.
So guys, ang ganda dito oh. Ang linis. Yan. <clears throat> Yung ilog. Di nga lang pwede bumaba. <laughs> Bawal. Yeah. Ang linis ng ilog eh oh. Grabe.
Ay, akala ko yung ginagawa doon.
So guys, nandito kami sa 7-Eleven.
Di, akala ko yung ginagawa doon.
Ano mi? Ayoko nyo, gusto ko yung tatlo.
O ito yung sinasabi ng mga ka-department ko, masarap daw. Ito ba yun? Lahat.
Oh, masarap yan. Mahal nga lang, 28.
Matamis to.
Latte yan eh. Hindi matamis yan.
Eh, bakit gusto nila? Masarap daw. Ito ba yun?
Ay, ito mo. Yan yun, malamang.
Ha?
Masarap daw nga yan, sabi.
Yun ba yun?
Sabi ko yan. Ito akin. Ito gusto ko. Ah.
Ayaw mo ng ganito? Kape mocha?
Ikaw yan, gusto mo yun.
Matamis kaya? Teka lang naman, di ako nag-iisip pa eh.
May video me. So guys, kain tayo. So guys, kumakain kami ngayon ng kikiam. Kumakain kami. Tara, kain tayo. So guys, dito ko na tatapusin tong aking video about sa nabili namin GoPro. At kung di ka pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, click mo naman yung subscribe button and click mo na yung notification bell para ma-update ka sa bawat upload. At huwag mo na makalimutan i-like tong video na to at mag-comment ka na lang daw below. So guys, yun lang. Keep safe and
God bless.
keep.